Matagal ng sentro ng usapin ang Subic Bay tuwing napag-uusapan ang presensya ng Estados Unidos sa Pilipinas. Mula pa noong panahon ng base militar hanggang sa pag-alis nila noong nineteen ninety-two, at ngayon sa muling pag-init ng tensyon sa rehiyon, nananatiling sensitibong isyu ang anumang galaw ng Amerika sa lugar. Kaya't hindi nakapagtataka na ang balita tungkol sa di umano'y dismantling ng daan-daang U S helicopters sa Subic Bay ay agad nagdulot ng ingay, tanong, at pagkalito sa publiko. Sa kabila nito, habang maraming video at social media posts ang lumalabas, wala namang lehitimong ulat mula sa opisyal na media o mula sa pamahalaan na nagkukumpirma ng ganoong operasyon. Gayunman, mahalagang talakayin kung bakit mabilis kumalat ang ganitong kwento at paano ito nauugnay sa mas malawak na geopolitikal na sitwasyon. Sa nakaraang buwan, mas naging aktibo ang galaw ng Estados Unidos sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kabilang na ang Subic Bay Freeport Zone. Ayon sa mga ulat, may bagong plano ang U S Navy na magtatayo ng malaki at modernong logistics warehouse sa Subic. Ito ay may lawak na higit twenty-five thousand square meters at layong pag-imbakan ng mga kagamitang militar, sasakyan, spare parts, at iba pang kagamitan para sa mabilis na deployment kung kinakailangan. Ang detalyeng ito ay malinaw na naiulat ng mga kilalang international defense outlets. Gayunpaman, wala sa mga ulat na iyon ang tumutukoy sa mass dismantling o pagsira ng malaking fleet ng helicopter. Marahil nagugat ang haka-haka mula sa ilang lumang footage ng mga helicopter na nakaparada, kinukumpuni, o iniimbak sa mga warehouse na malapit sa pantalan. Sa nakaraan, nagdaan sa Subic ang ilang U S military surplus equipment na dinadala sa iba't ibang destinasyon. May pagkakataon ding ginagamit ang Subic bilang transit point para sa mga aircraft parts, lalo na kapag may training o malalaking naval exercises. Ang mga ganitong normal na proseso ay madaling ma-misinterpret lalo na kung walang sapat na paliwanag mula sa mga autoridad o kung ang footage ay walang konteksto. Sa kabila ng kakulangan ng kumpirmadong impormasyon tungkol sa sinasabing daan-daang grounding o pagbaklas ng U S helicopters, hindi maikakaila na malaki ang epekto ng balitang ito sa imahinasyon ng publiko. Dahil sa tensyon sa South China Sea, lalo na sa mga harapan sa West Philippine Sea, anumang hindi pangkaraniwang military activity ay agad na pinag-uusapan at pinagsususpetsahan. Karaniwan itong nakikita bilang bahagi ng mas malawak na paghahanda ng Estados Unidos at Pilipinas para sa posibleng paglala ng mga sitwasyon na may kinalaman sa China. Sa ganitong konteksto, ang ideya na nagdadalawang isip ang U S tungkol sa kanilang asset o nagre-rely ng kanilang helicopters ay nagiging mas kapanipaniwala sa mata ng publiko, kahit walang malinaw na ebidensya.
Kung titingnan ang kasalukuyang posture ng Estados Unidos sa Indo-Pacific, hindi lohikal na magkakaroon sila ng malawakang dismantling ng operational helicopters. Sa halip, ang direksyon ng kanilang defense strategy ay pagpapalakas ng mobility, repositioning of equipment, at pagpapalawak ng regional access points. Kaya't ang posibilidad na bumaba sila ng daan-daang helicopter para i-dismantle sa Subic ay hindi tugma sa pangkalahatang estratehiya. Ang mas makatotohanang interpretasyon ay maaaring may nililipat na aircraft parts o equipment para sa storage o repair, bahagi ng pag-set up ng logistic footprint sa Pilipinas. Hindi rin bihira para sa U S na maglipat ng lumang aircraft para i-auction, i-repurpose, o i-dispose, ngunit hindi nito nangangahulugan na nagsasagawa sila ng mass destruction ng operational fleet. Sa loob ng Pilipinas, ang pagtanggap ng publiko sa kanilang presensya ay halo-halong saloobin. May iba't ibang grupo na bukas na sa mas malakas na military cooperation dahil sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ngunit mayroon din namang mga sektor na tutol sa anumang pagpapalawak ng U S presence sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit ang balita tungkol sa pagwasak o pagbaklas ng helicopter fleet ay may malaking political weight. Nakadaragdag ito ng emosyon sa diskusyon at maaaring magamit ng iba't ibang panig para sa kani-kanilang argumento. Sa ekonomiya, anumang malaking military activity sa Subic ay nagbubunga ng trabaho, negosyo, at renta para sa mga kumpanya sa loob ng Freeport. Kaya't ang pag-iral ng panibagong warehouse ng U S Navy ay tinitingnang positibo ng ilan. Kung may dumating na daan-daang helicopters, kahit hindi para i-dismantle, tiyak na magiging malaking boost ito sa local industry, mula mechanical services hanggang logistics support. Ito marahil ang dahilan kung bakit ang balita ay naging mabilis kumalat, may halong pangamba at pag-asa ang mga residente at stakeholders. Kung iisipin, ang mabilis na pagkalat ng balitang ito ay refleksyon ng mas malalim na isyu, ang kakulangan ng malinaw at regular na komunikasyon tungkol sa military operations sa Subic. Sa mga sensitibong lugar tulad nito, ang kawalan ng impormasyon ay agad napupuna ng haka-haka at viral narratives. Sa anumang sitwasyong kinasasangkutan ng foreign military forces, lalo na sa isang bansa na may komplikadong kasaysayan sa base militar, ang transparency ay mahalaga upang hindi magbunga ng maling interpretasyon ng mga normal na aktibidad. Kung may malinaw na paliwanag mula sa pamahalaan o mula sa U S Embassy tungkol sa tunay na galaw ng kanilang kagamitan sa Subic, malamang na hindi kakalat ang ganitong uri ng balita.
Hanggang ngayon, nananatiling hindi kumpirmado at walang batayan sa opisyal na dokumento ang dismantling ng hundreds of U S helicopters. Ngunit totoo naman na may malalaking pagbabago sa Subic na may kinalaman sa military logistics. Totoong tumitindi ang presensya ng Estados Unidos sa bansa, totoo ring may ginagawang paghahanda para sa mas mabilis na paggalaw ng kanilang forces sa rehiyon, at totoo ring nagbabago ang strategic landscape dahil sa tensyon sa China. Sa ganitong konteksto, may saysay pa ring pag-usapan ang balita kahit hindi ito kumpirmado, dahil ipinapakita nito kung gaano kasensitibo at kahalaga ang Subic sa seguridad hindi lamang ng bansa kundi ng buong rehiyon. Sa huli, ang pinakamahalagang tandaan ay ang pangangailangan ng masusing pag-unawa. Mahalaga ang pag-iingat upang hindi magpapaniwala agad sa anumang video, larawan, o pahayag na walang malinaw na pinanggagalingan. Mahalaga rin ang patuloy na pagsusuri kung paano ginagamit ang mga ganitong uri ng balita upang impluwensyahan ang opinyon ng publiko. Ang Subic ay hindi lamang lugar ng negosyo at turismo, isa rin itong simbolo ng kasaysayan, alyansa, tunggalian, at patuloy na pagbabago sa kapangyarihang militar sa Asya. At sa mga darating na taon, mas lalo pa itong magiging sentro ng pansin habang umuusad ang geopolitikal na laro sa Indo-Pacific.